Lang yan, Diwata banana chips. Diwata banana chips yan. Oh, may isang carton pa, isang carton na lang.
O, isang karton pa. Ayan.
Sino pa wala? Ano to? Ang natira cheese flavor. Masarap to. Oh.
Flavor.
Baliktad ang camera mo. Naku, nataranta ka na. Ako lang to. Ah. Baka mahalikan mo ako, ha? Meron ka na? Oh.
Sir, ikaw.
Sino pa? Wala pa? Go. At siyempre, yung mga ibang kumakain, nabigyan na ba sila lahat?
Wala pa eh. Banda sa dulo, wala pa eh. Iba eh.
Oh, punta tayo doon. Wag mo lang... Ano?
Bro, buhatin mo itong ano niya. Buhatin mo itong ano niya.
Ha? Banana sip? Oh.
Thank you, madam.
Banana sip. Sino pa?
Thank you.
Oh, wala na dito naman tayo sa mga empleyado.
May empleyado naman.
Mga empleyado naman.
Nakapila yan, oh. Mga nakapila. Ito, mga nakapila, oh. Mga masisipag na empleyado.
Oh, employee. Sa mga employee naman tayo, oh, banana chip.